Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. It's me, Reychelle Morales Vlog. So in this video, ayun, andito na naman po tayo at mag-unboxing naman po tayo ng package. Ito po ay kaka-deliver lang kaninang umaga. Since nasa school ako and gayon ko lang siya mabubuksan kasi ang uwian namin 6:50 ng gabi and ayun, ngayon ko lang siya mabubuksan. Ayan, si Ali nakasilip. Ayun, samahan nyo kaming buksan itong package na kung kanino man po galing. Ayan, maraming maraming salamat po sa inyo. Hindi ko na po kayo i-mention kasi sabi nyo po, hindi ko na po kayo i-mention. Ayan. Salamat po sa inyo sa nagpadala po nitong malaking package. And ngayon, ang kasama natin sa pag-unboxing is sila Lola, mga kapatid ko, and si Papa. Nagbibili pa siya ng ulam kaya hindi mo siya makakasama. And later, makakasama siya. And ayun, tara, samahan niyo po kaming i-unboxing. Hi guys! Ayan, mag-unboxing na po tayo at ayan, kasama natin si Lola and ayan si Althea. And syempre, kasama din natin si Bella, nasa baba lang siya. And ngayon, sila Ali nagre-retouch pa kasi, ayan, alam niyo na, retouch pa sila. So, ayan, simulan na po natin pag-unbox. Ayan, again po, maraming salamat po sa nagpadala nito and titingnan na po natin kung anong mga laman nitong nasa box na to. Napakalaki, nahirapan pa daw si kuya nito, sabi ni Lola, sa pag-deliver. Pero worth it naman yung pag-deliver ni kuya. Ayan, ayan na si Hazel, ang ating suklay girl. Dito.
Bella!
Ayan, ano ba ang laman ng box?
Wow.
Ano dyan muna, baka makatusok.
Tuwalya.
Ayan, una. Unang bukas, tuwalya. Tuwalya.
Wow. So, tuwalya po ito, guys. Laki naman ang tuwalya. Ang ganda.
Ayan, pagdating sa mga bags. Ayan. Yung mga bags po, oh. Pinadala.
Oh, di na.
Thank you so much po. Ayan, may dalawang tuwalya po tayong natanggap. Ayan, may bag. Ayan, thank you so much po sa nagpadala nito.
Hi guys.
Maraming maraming salamat po.
Ay, wow. Ang ganda.
Oo nga, maganda. Ayan, oh.
Ang daming ano. Hindi naman sa mga.
Wala, paano ito buksan? Ayan, mga bulod pa po magbukas. Ayan po. Ayan, grabe.
Ay, wow.
Ang ganda ng mga damit. Ay, ayan, meron tayong pants.
Meron kayong short? For sale, sarap.
Ay, ang taray ng short. Ganda.
Oh my God. It's so for the short. Ganda. Ano kaya ito mga kasya? Ay, Ninay. <laughs>
Ayan, oh, ay, ang ganda ng skirt.
Kape.
Perfect.
Bagay ito sa'yo.
Akin na lang ito. Ay, akin eh.
Lahat naman.
Akin na lang to.
Ito, hindi.
Nakakuha na agad ako.
Dress po. Ba?
So, ayan, meron po tayong nakuhang, tawag dito, dress. Ay, grabe, ang taray ng <laughs> dress.
Akin na lang. Ang ganda nito. Charis.
Hindi.
Jur.
Sa iyo yan ate May.
Oh, grabe, ang ganda, oh. Itatry ko to lahat. Charis. Ito lang pala, itatry ko to. Yan, magpili ko kayo ng gusto nyo dyan.
Bagay ito sa'yo. For the nag-dress.
Grabe.
Ang person.
Thank you so much po. Ayan po, oh. Maraming salamat po. Ayan, grabe. Ang ganda ng dress, Bet.
May, tingin lang ko. Ching.
Dress.
Hmm.
Ako dalang person.
Ay, lolo, nagkit na.
For the crop top yarn.
Ay, meron, ano, meron swimsuit.
Oh, puro crop top to, oh.
Akin na.
Sandong crop top.
Grabe.
Ay,
Ate May, oh. Sa'yo na lang.
ang ganda niya. Aesthetic. Uy, may bra.
Static.
Meron pang ano, oh, swimsuit.
Suit, bralette. Aesthetic.
Akin lang.
Uy.
Masinso.
Ay, perfect.
Sorry.
Ang ganda.
Ay, ang ganda.
Ang gaganda niya. Grabe, guys.
Aesthetic.
Sobrang ganda. Perfect ng ano.
Oh my God.
Kuwaji. Wow.
Gaganda po. Sobrang gaganda ng mga quality ng
May, oh.
Ang ganda po.
damit.
Thank you po sa nagbigay nito. Oh my God.
Thank you so much po. Maraming salamat po.
Crop top.
Ayan pa, oh.
Ali, oh. For the crop top ang person.
Grabe. Ito pa, grabe, oh.
For the dress.
Ay, grabe.
Di ko to in-expect na marami tayong matatanggap for today's video.
Ano to?
Recycling.
Ay, grabe. Akin na lang to.
Recycling.
<laughs> Ang ganda.
Grabe, ako na lang tong cycling.
Uy.
Ay, ang gaganda naman ito.
For the may pantulog. Yan, kadukot siya.
Ang ganda.
Wait lang.
Ano yun?
Ano yan? Wow, ang ganda ng kulay niya.
Ay, ang ganda ng ano, mga swimsuit. <laughs> Sana all.
<laughs> Wait, try mo.
Uy, hindi pwede to sa akin.
Ang ganda.
Ay, wow. Ang ganda nito, oh.
Ang ganda ng mga ano, damit.
Uy, ang ganda nito.
Grabe, perfect.
Ang ganda.
Ang perfect naman ng mga damit. Grabe.
Ay, ate, may udre.
Marami yan.
Uy, mahilig ako mag-dress.
Ada ako.
Uy, ang ganda.
Ang ganda nito, oh.
Ay, oh, ang ganda. Ano lang?
Ate, may swimsuit.
Ito naman.
Ikaw mag-swimsuit.
Ah, swimsuit tayo, guys.
For the swimsuit ang pera.
Grabe, thank you so much po.
Kuya, mag-swimsuit.
Grabe, maraming salamat po sa nagbigay.
Oh my.
<coughs>
Ate Big, akin na lang ito.
Hala, for the swimsuit talaga siya.
Ha?
Swimsuit na naman, oh.
Kailangan ko na ba mag-swimsuit?
Puro pa ganyan swimsuit.
<laughs> Ay, baka sa'yo na to para magdagat na kami.
Kanino to? Kanino to?
Mag-beach.
Papa.
Sa'yo?
Ano na?
Swimsuit.
O, piliin nyo na yung sa inyo dyan. Ano, sa inyo yan?
Puro ano.
Tingnan ko nga. Nagatingin na ako.
Ano to?
Pang swimming din. So, ayun po yung mga laman ng ano. Ay, wow, may mga ano pa pala dito, oh. May mga undies. Ayan. Grabe. Langga, meron ka dito. Pinadala ni Ma'am. Ayan, maraming salamat po sa nagpadala nito. Sobrang thank you so much po sa pinaabot niyo po sa amin at sobrang dami. Talagang grabe ang gaganda po ng quality ng damit and grabe, mga mamahalin to. Grabe po. Asahan niyo po na iingatan po namin to and habang wala pa po kaming space, itatabi po muna namin sila and hanggang sa magkaroon po ng ano na, tsaka na po namin i-arrange yung mga gamit dito kasi sobrang sikip na po talaga nung bahay namin kasi ganun nga po, oh, as you can see sa background, ayan, grabe, napunong-puno na ng gamit and ayun. So, sa mga nagpapadala po, maraming maraming salamat po sa inyo and sobra pong namin na-appreciate yon and grabe, grabe po yung mga effort po ninyo. Mapapadalahan lang po kami ng mga gantong damit, mga ganto ka-eleganteng mga damit. Grabe, sobrang gaganda and ayun, pangarap lang namin tong mabili and gayon, binibigay na po ninyo. Sobrang salamat po sa nagpadala and iingatan po namin to. Thank you so much po. And tatanungin po natin sila Hazel kung ano pong masasabi nila sa ipinadala po ng ating ano, anonymous. Kasi sabi daw po is wag na daw pong banggitin yung pangalan kasi alam niyo na po. And ayan, kung napapanood niyo man po ito, maraming maraming salamat po sa inyo. And sobra pong na-appreciate namin, magkakapatid. And ayun, maraming salamat po. Ingat po kayo palagi and God bless. Makakaasa po kayo na iingatan po namin tong ipinadala nyo. And ayan, tanungin na natin sila Hazel kasi kanina pa sila naghihintay. Puro ako end. Ito na ang end. Ayan, Hazel, anong masasabi nyo sa nagpadala nitong itong package, itong napakalaking package? Anong masasabi nyo dahil marami kayong nagustuhan?
Ang masasabi ko lang po, salamat po sa nagpadala nito. Ang dami po, madadagdagan na naman yung damitan namin. Punong-puno na naman po at walang pang paglagyan. <laughs> Unexpected po kasi dati nangangarap lang kami, ngayon andito na. Marami na kami damit kahit di na kami bumili. Thank you po talaga.
And maraming maraming salamat po sa inyo kasi ayun nga po sabi ni Hazel, hindi na kami nakakabili ng damit namin. And ayun, actually opo, hindi na po kami bumibili ng damit kasi ayan, binibigay na po ng supporters, yan ang sponsor. Maraming salamat po sa inyo. And hindi ko din po ito in-expect na may madating ngayon box. And may nagchat lang po sa akin. Kaya maraming maraming salamat po sa inyo sa pag-update po sa akin na may magpapadala po ngayong box. Grabe. Sobrang laki ng box na natanggap natin ngayon. And tanungin naman po natin si Shara Lee kung anong pong masasabi ni Shara Lee sa box na dumating ngayong kaninang umaga. Ayan. Ali, anong masasabi mo sa malaking box na dumating dito sa bahay?
Maraming salamat po sa nagpadala ng mga gamit na to. Ang gaganda po. Ngayon lang po namin to na ano. <laughs> Naranasan po yung <laughs>
Grabe. Grabe napapaiyak si Ali, oh.
Hindi naman. Yun lang.
Naiiyak siya. Kasi first time lang po talaga namin na ganito, na may magbibigay po sa amin ng ganito. Actually, hindi naman siya ano, kasi nabibigyan naman kami dati. Pero iba po ngayon sa mga nangyayari ngayon. Kaya sobrang salamat po sa inyo. And talagang mga branded yung mga naibibigay nyo sa amin na hindi mo akalain na maibibigay sa inyo. Kaya yan, sila Ali, natitiri-eyed. Yan, tanungin naman natin si Ian kung anong masasabi ni Ian sa box na natatanggap natin ngayong araw. At meron dito mga pagkain, no. Ano Ian masasabi mo kay ma'am na nagpadala nito? Ano masasabi mo, Dri? Ano masasabi? Anong masasabi mo?
Thank you po sa nagpadala ng box ngayon.
Yan. Maraming maraming salamat po. And syempre si Althea, ano masasabi ni Althea sa nagpadala ngayon package? Althea, dahil si Althea ay may mga nagustuhan din. Ayan. Dea, ano masasabi mo kay ma'am na nagpadala nito? Kasi ang laki ng package na pinadala niya na hindi mo akalain na ipapadala sa atin. Magaganda pati. Ano masasabi mo?
Thank you po sa nagpadala.
Ayan, sabihin mo na may mga nagustuhan ka.
Kunti lang. <laughs>
<laughs> Unti lang yung mga nagustuhan niya kasi yung iba malalaki na sa kanya, hindi na sa kanya kasya. May nagustuhan siyang swimsuit. Ma-swimsuit ka? Kaya? Kunwari pa siya pero gusto naman niya mag-swimsuit. <laughs> Oh, si Ian, ma-swimsuit? <laughs> So, ayan, muli po, nagpapasalamat po ako sa inyo and grabe. Sobrang saya po namin ngayon at grabe natanggap po namin blessing ngayong araw. And hindi ko din po in-expect talaga ito. Surprise, pagdating ko, ang laki-laki ng box na nasa pintuan. Ayun, kasi puno na dito sa loob, nasa labas siya. Pagdating ko, grabe, nasa tapat siya ng pintuan. Actually, hindi naman sa tapat, sa gilid lang siya ng pintuan and grabe, ang laki nung box na grabing, grabe talaga. Kaya sobrang salamat po. Ayan, tanungin natin si Lola kung anong masasabi niya kanina.
Kala ko nga yung malaki yung mga ibang box na bababa lahat.
Kanina sa pag-deliver dito sa bahay. Ayan, maano masasabi mo sa pag-deliver kanina dito sa bahay?
Akala ko nga ni yung mga box na binababa, dito pa yun. Kaya pala, ito lang ibababa. <laughs>
Ayun, sabi kanina ni Lola, nahirapan pa daw si Kuya magbaba nitong box kasi sobrang bigat talaga, as in. Pinasok lang po namin to ni Lola kasi mag-unboxing po kami. And grabe, sobrang bigat po talaga nito. And ayan, may mga ano pa tayo, mga spam pa dito sa loob. Ayan o. May mga spam and ano pa yun? Ano pa yun? Oh? Pakita mo.
Ano? Nutella.
Mga Nutella, tsaka sausage.
Sausage.
Ayan, pakita mo yung sausage.
Kape.
Ayan, grabe. Meron pang kape and coffee mate. Ayan, maraming maraming salamat po. Ayan, dalawa yung kape.
Sawa ang mga para.
Grabe, sawang-sawa talaga tayo dito. So, maraming salamat po, ano. Thank you so much po sa naipadala niyo po sa amin.
Kaya binubuto sa ni Ala ko.
Grabe. Grabe, sobrang dami nung ano. Si Ali, hindi na mabuksan, mabitawan yung coffee mate. Grabe. Tatanungin naman natin si Papa kung anong masasabi niya kasi kakarating lang niya galing sa pagbili ng ulam.
Masabi yan, wala ako dyan.
Ayan, tatanungin natin si Papa. Pa, anong masasabi mo sa nagpadala nitong box?
Kakain na tayo.
Hindi, may nagpadala kasi yung box.
Ay, salamat.
Ano masasabi mo kay ma'am na nagpadala?
Ano? Ano pangalan?
Wala. Dahil sa
Bawal banggitin yung pangalan, anonymous kasi babae.
Ah, ano, babae, lalaki? Te, maraming salamat sa package na pinadala mo. Yung mga anak ko, masasaya na naman, oh.
Ang daming pagkain. Tapos mga damit, mga branded mga damit, tapos may mga swimsuit.
ayun, oh, coffee mate
Salamat po.
Ayan, maraming maraming salamat po sa inyo. Thank you so much po ng maraming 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 talaga. Walang katapusang pasasalamat po to. Tingnan niyo po. Tingnan niyo po yung ano, oh. Tingnan niyo po yung upuan namin. Sobrang punong-puno and andito pa, ayan kay Lola, punong-puno yung ano, grabe. Sobrang dami ng laman ng package.
Ayan.
Kaya pala mabigat. Buhat ko kanina, mabigat. Sakit tuhod ko pati kanina.
Kasi nga, ang daming laman talaga as in. Sobrang dami. Hindi mo akalaing ipapadala sa inyo. And ayun po, muli nagpapasalamat po ako sa inyong lahat, sa mga nanonood po ngayong araw. Sa vlog na ito, maraming maraming salamat po and thank you so much po sa mga patuloy na sumusubaybay, sumusuporta sa aking YouTube channel. And sa mga hindi pa nakakasubscribe sa aking YouTube channel, please subscribe, Reychelle Morales Vlog. And ayan, para palagi kayong updated sa aking mga upcoming videos, please click the notification bell. Ayan, thank you so much po and God bless.
Bye-bye!